Mga ka-OFW, kain tayo. Ito yung ating, ano to eh, lampas na ng lunch. Tapos wala pang dinner. So, brunch, ang tawag doon. <laughs> Indomie, ayan. Tapos meron tayo ditong itlog. Tapos meron ako ditong tinapay na nilagyan ko ng peanut butter. Yan yung pagkain ng isang OFW dito sa Singapore habang nanonood ng Netflix. <laughs> At habang, ito mga ka-OFW, pakita ko sa inyo ha. Umuulan. Yan, umuulan kasi dito sa Singapore ngayon. Actually kanina, malakas tong ulan. Kaya tapos biglang tumila, tapos biglang sumikat yung araw, tapos ilang minuto, ayun naman. Umuulan naman. Hindi tayo makakagala ngayon dahil umuulan. Pero okay lang kasi meron naman tayong pagkain na Indomie. Meron din tayong tinapay. Meron din tayong itlog. Tapos meron tayong panulak na tubig. Ayan. Dito sa ibang bansa, mga ka-OFW, hindi mo na kailangan ng mga mamahaling pagkain. Sa ganito, magsusurvive ka na. Diba? Kain tayo! Real talk lang mga ka-OFW ha, kapag nagpunta kayo dito sa ibang bansa para magtrabaho, kung maselan kayo sa Pilipinas, maarte kayo, namimili kayo ng pagkain, mareklamo kayo, ay nako, hindi kayo magsusurvive dito sa ibang bansa. Kasi pag nandito ka sa ibang bansa, hindi ka magbubuhay prinsipe or magbubuhay prinsesa dito. Alila tayo dito sa ibang bansa, mga ka-OFW. Sa dami ng mga challenges na pagdadaanan mo dito sa ibang bansa, kung hindi ka handa, nako, susuko ka na lang bigla. Kaya sa mga nagsasabi na ang sarap nga ng buhay mo dyan sa ibang bansa, laki ng sweldo mo, tapos Indomie lang kinakain mo, itlog lang kinakain mo, subukan mo magtrabaho dito at malalaman mo ang sagot sa katanungan mo. At kapag nangyari yon, alam mo ba, magkakaroon ka ng simpatya sa mga OFW.